Yun mga Abel, good afternoon, good afternoon sa inyong lahat. At anong oras na ba? Ayan mga Abel, 5:12 na ng hapon. Yan. Nabasa yung ating lugar. Umulan pala daw kanina mga Abel, hindi ko alam. <laughs> Pagigising lang natin mga Abel eh. Aray ko. <laughs> Diyos ko. Tapos ngayon mga Abel, meron tayong dumating na parcel. So ito nga yung ano natin. Yung ano natin, ang tawag dito? 6 in 1 all 6 in 1 all natural flashing supplement. Yan yung, ayun yung naka-display na yun mga Abel, oh. Ayun oh. Ayan yung naka ano natin, ayan yung ginagamit natin. Ayan, pang-flashing sa mga ibon natin. Ayan oh. Yan, yan yung gamit natin. Ay, teka, teka. May isang ibon dun ah. Teka lang, wait lang mga Abel ah. Pero ito muna mga Abel, ito 6 in 1 to. Ito yung pang ano natin, pang cleansing sa mga ibon natin. Pero for the meantime, dali lang. May nakapansin ako eh. Kasi ang mga naka-display nating ibon is apat yan. Asan yung brown? Wala. 1, 2, 3, tatlo. Nasa loob na siguro. So ngayon may napansin pa akong isa. Ito, hindi ko alam kung kanino. Grizzle. Ayan. Mukhang wala namang sticker. Ito, grizzle to. Pula. Pula yung singsing niya. At saka itim. Hindi ko alam kung ano yan. Napadpad lang dito ha. Mga Abel ha. Tayo, hindi tayo nagpalipad ngayon dahil nga yung mga ibon natin is galing sa training kanina. Tapos yung mga yan, yung mga naka-south natin na yan is na-training din natin kanina, na mid-toss natin. Kaya hindi ako nagpalipad ngayon, bukas na lang. Then dito, yung naka-display natin is apat na young bird na walang bagwis. So ngayon, asa na yung ano? Asa na yung brown? Asa na yung brown? Ayun, nandun na palang brown sa loob yun mga Abel. Oh. Ayun ay, nandun na pala. So ngayon, meron tayong dagit. Paano tayo nagkadagit yan? Hindi naman tayo nagpalipad. Yan, mga Abel. Ngayon, magpapakain naman tayo sa mga ibon natin, mga Abel. Oh. So sandali lang mga Abel ha. I-open lang muna natin bago natin gorduhin yung ibon. Ayan. Ito kasi dumating sa atin eh. Ito talaga yung ginagamit natin 6 in 1 mga Abel. Oh. Ayan. Yan yung panghalo natin. Pang ano natin yan. Pang Monday natin yan mga Abel. 6 in 1 flashing supplement. Ayan. Napakabisa niyan mga Abel. Oh. Sandali. I-open ko lang to ah. So ayan mga Abel. Naka-plastic pa oh. Ayan. Naka-plastic pa yung deliver sa atin. Ayan yung talagang ginagamit natin. Ayan. 6 in 1 all natural. Kung mga Abel, kung gusto nyo umorder ng ganito, PM nyo lang ako. Bibigay ko sa inyo yung link natin mga Abel para ma-order nyo o masubukan nyo yung 6 in 1 na yan mga Abel. Solid na solid yan sa mga ibon natin mga Abel. Ayan, oh.
Mali ang pindot ko. Ito napindot ko. <laughs> Aray ko. So, yun mga abel, ha, magpapakain tayo. Ito, lugon. Lugon na lugon si, ano, si Lady Victoria, oh. Ah, ito, pangalan Lady Victoria. Victoria's Secret pala, ayan, oh. Kita nyo, lugon na lugon, oh. Kaya hindi natin ginagamit. Then, ito, mga dumalaga na yung mga ibon natin na Third Giselis. Ayan, mga Victor Lim. Tapos may pasok na Stitch. Then, ito, ayan, yung mga ibon natin na may mga young bird. Lagyan natin ng lights, camera, action. Alright. Ayan, oh. Ayan. Di natin alam kung anong kulay pa eh. Wala pa eh. Then dito, ito si Peter B natin. Lugon din. Pero malapit na siyang kumembot. Ayan, oh. Then dito, ayan, yung kupman natin. Tapos yung mga anak niya, ayan. Then meron na rin egg uli, ayan, oh. Egg na uli yan, dalawa. Ay, pasensya at nabubulol-bulol dahil kagigising lang. Ayan, naka probiotic tayo ngayon, ha. Then, ito yung dalawa natin black check. Ayan. Anak ni Wana. Ayan si Wana. Ito, si Wana. Ito si Jellema natin. Ganda, black check parehas, oh. Same black check yung inanak. Ganda, solid. Then dito, si Johnson President at saka si Johnson Arandok, meron na ring egg. Ilan na yan egg mo, darling? Nice one, dalawa na. Ayan, kaka-egg lang niya ngayon ng pangalawang egg. Si, ano, Arendok. Solid yan. Then dito naman, oh, ayan, sige. Ayan pa man laman to, ayan, oh, kainin nyo na. Then ito, yung dalawa nating Peter, ayan, magtiyahin. Ayan, kain sila. Then ayun yung anak, dalawa. Oh. Parehas white flight. Ay, black check. Mukhang black check na naman, ah. Pero anong white flight, oh. Ganda. Black check ba? Ito, ano to? May white flight din, solid, oh. <laughs> Gaganda ng mga young bird natin. So ngayon, magpapapasok tayo sa mga ibon natin. Tuturuan na natin silang pumasok. Sandali, kunin natin tong stick natin. Pasok. Pasok, pasok. Pasok, pasok. Papasokin na natin yung mga yan. Pasok, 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 pasok. Pasok, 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 pasok. Pag pumasok. Kailangan tumaas ako eh. <laughs> Ay, wala pala, hindi niyo pala nakikita camera. Pasok, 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 pasok. Yun, pumasok na. Pasensya na, hindi, ano, mataas yung loop <laughs> natin ngayon eh. So ngayon, magpapakain na tayo sa mga ibon natin. Ito muna yan. Yan yung ginagamit natin 6-in-1 natural. Then ito.
Yun. Kumalampag dun yung dagit natin. Ayan, oh. Oh, ayan. Ewan kung kanino yan. Hindi naman tayo nagpapalipad. Biglang sumulpot. <laughs> Tara, magpakain muna tayo mga kabel, oh, sa mga super flying bee natin. So, ito mga kabel. Ito na yung ating pagkain sa mga ibon natin. Ayan, ha. Kita nyo, ha. Oh, sariling mix lang natin yan mga kabel, oh. Ayan. Yan yung patuka natin mga kabel. Medyo lumalabo lang camera natin, eh. Ito. Gusto na kumain yung mga super flying bee natin mga kabel. At ayun naman yung dagit natin nandun sa dulo, yun, oh. Ayan. Grizzle. Ayan na lang natin sila dyan. Eh. Importante, yung mga ibon natin dito. Op, sandali. Medyo maano yung ating camera. Yan. Ayan, oh. Gutom na gutom na ang mga super flying bee natin mga kabel. Op. Dali. Buksan na natin ang ating... Dali. Hirapan ako. Saglit lang, ha. Oh. Yan. Okay, kain. Yan. Makakain na yung mga super flying bee natin mga kabel, oh. Yan. Ilang. Yan yung timplada ninyo, eh. Kita nyo mga kabel, oh. Maganang magana kumain yung mga ibang ibon natin dito. Kasi nga yung ibang ibon dito, mga young bird pa ng south. Mga bata pa. Like na ito isang to, ayan, oh. Ayan, yan. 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 Itong brown na to, itong basang checkered na to, tsaka blue bar na yan. Yan. Ay, hindi pala magkakapatid. Ang kapatid pala nito, asan yung blue bar? Ayun yun yung blue bar na yun. Ayun, ayun. Ayun na yung katabi ng white feather na yun, nabubulol talaga. Ayan, ayan, oh. Yung katabi ng white feather na yun, yung blue bar na yun, yung may tistis. Ito yung second clutch natin, itong blue bar na to. Ayan, kain-kain muna kayo, solido. Dapat ganyan lagi magana kumain yung mga ibon ninyo. Para masabi ninyo na healthy sila. Kasi pag ang ibon kasi hindi magana kumain, sigurado may nararamdaman yan. Yan. After nila ano, kasi ako hindi ko masyado binubugbog yung ibon ko. Pagkagaling karera, pinagpapahinga ko yan mga abel. Bukas ko na sila bubugbugin ng rondahan. Ayan oh, kita nyo, ito lugon na lugon pa oh. Kita nyo, ayan yung mga solid ibon natin mga abel oh. So magpapakain din tayo ng mga breeder natin. Pero for the meantime, yan muna ang ating vlog. Alright.